Han, Han, late na tayo. Sisimba pa tayo.
Han naman eh. Ano bang oras na?
Alas otso na.
Ang aga-aga pa naman eh. Di ba sa hapon pa tayo nagsisimba?
Alam mo naman ang dahilan, di ba? Kaya gusto kong sumimba. Gusto ko ng umaga kasi baka mamayang hapon marami pa tayong gawin eh.
Han, kumain kaya muna tayo ng umagahan. Hindi rin kasi ako nakapagluto kanina sa bahay kasi maaga tayong nakaalis.
Sige yan. Para makapag-focus din ako dun sa report na gagawin ko mamaya. Eh, kailangan ko na rin kasi matapos yun eh. Alam mo na, mahirap na.
Han, alam kong kaya maaga tayo nagsimba ngayon kasi dahil sa hinihiling mong promotion, no? Sa tingin mo, papakinggan ka niya, ibibigay niya agad sa'yo? Huwag kang mag-alala, Han. Alam ni Lord kung ano nasa puso mo. Ibibigay niya kung ano para sa'yo.
Ay, sana nga Han, no? Alam mo, gustong gusto ko na ma-promote. Para makapag-provide na ako ng mas malaki sa atin. Kung magkakaanak na tayo, di mas mabibigay ko yung mga gusto nyo.
Sana nga.
Ay, nako, sana nga, no? Ano, tara.
Oh, Han, masyado ka naman yata nagpapagawa po ngayon. Sino naman kayang kadate sa opisina?
<laughs> Ikaw talaga, Han. Wala akong ka-date. Mamaya, pag uwi ko, malalaman mo. Oh, ano Han? Alis na ako.
Ingat. Oh, Han, ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Kamusta?
Bakit ganun, Han? Lagi naman ako nagdarasal. Lagi naman tayo nagsisimba. Nagbibigay pa nga ako sa simbahan natin. Wala akong bisyo.
Hindi ako nagiinom. Hindi ako nagsisigarilyo. Ikaw lang at pamilya ko ang priority ko. Pero hindi niya pa rin ako pinakikinggan. Kulang pa ba?
Han, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Alam kong may dahilan ang lahat. Pag may nawala, may magandang darating. Kaya huwag ka na malungkot, Han.
Nakakainis lang kasi Han eh. Minsan lang ako humiling, ganito pa.
Alam ko na, Han. Labas tayo. Tara, dadalhin kita sa lugar na kung saan mawawala lahat ng agam-agam mo. Han, natatandaan mo pa ba tong lugar na to? Tandang-tanda ko pa noong binigyan tayo ng napakagandang bahay mula sa pabahay ng gobyerno. Sobrang pasasalamat mo noon kay Lord, Han. Isipin mo kung gaano niya tayo kamahal dahil pinagbigyan niya tayo makapagpundar at makaahon tayo sa hirap. Ibang-iba na yung buhay natin ngayon, Han, kumpara sa dati. May sasakyan pa nga tayong bonus eh. <laughs> Hindi ba't hindi naman natin yan hiniling sa kanya? Pero ibinigay niya ng kusa. Kasi alam mo kung bakit, Han? Kasi para sa atin talaga. Kung ano yung para sa atin, Han, yun ang ibibigay niya. Tandaan mo yan.
Alam mo Han, tama ka. Hindi ko dapat siya kina-question. Kahit hindi ako deserving sa mga blessings niya na nag-uumapaw, binibigay niya pa rin sa akin ang lahat. Ikaw, at kung anong meron tayo ngayon, para sa akin sapat na. Maraming salamat, Han. Ha? Oh, wait lang, Han. May natawag sa akin. Sino kaya to? Hello? Hello, sir? Opo. Opo, rest day ko po bukas. Talaga, sir? Totoo po? Ah, sige, sige po. Naku, maraming maraming salamat po. Sobra.
Han, hindi ko maniniwala. Pinapapasok ako ni Sir bukas. May dadating daw na V I P bukas. Ipapakilala niya ako bilang bagong accounting manager. Han, hindi ko nakuha yung isang posisyon. Pero may mas malaki palang kapalit. Salamat sa Panginoon.
Talaga, Han? Ang bilis naman ng lahat. Sabi ko naman sa'yo eh. Congratulations, Han.
Ngayon ko lubos naisip ang lahat. Tara, ikaw naman ang sumama sa akin.
Oh, saan tayo pupunta?
Sisimba tayo, Han. Dahil naisip ko na hindi lang tayo dapat humiling sa Kanya. Mas lalong dapat tayo magpasalamat at humingi ng tawad. Lalo na ako dahil kinwestiyon ko siya. Mahal na mahal kita, Han.